Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong gabing ito ay tungkol po sa J B F Gold International. Kasi nga, delayed na nga daw ang payout dyan dahil daw na-freeze ang, ah, bank account ng kanilang C E O. Alam naman natin kapag ganyan mga palusot, mga dahilan na, patakbo na po yan. Sasabihin nila na freeze daw ang kanilang bank account kaya hindi sila makapagbigay ng payout. Pero yan po ay palusot lang ng mga Scampanies para nga hindi kayo bigyan ng payout ng mga yan. Marami na pong mga Scampanies ang gumawa ng ganyang mga palusot. Yung, uh, na-freeze daw ang kanilang, uh, bank account kasi nga nang hihingi daw yung mga bangko ng legalities at mga kung ano-ano mga palusot. Meron pa dyan sasabihin na hack daw ang kanilang account or na-hack yung system o kung ano pa mang mga palusot. Pero alam naman natin, puro mga palusot lang yan. At yan po ay red flag na patakbo na po ang isang scam. Kaya nga mga kababayan, huwag kayo sasali dyan sa mga too good to be true na mga investment schemes. Dahil sa umpisa, papadamahin kayo niyan, bibigyan kayo ng payout. Pero alam natin sa huli, tatakbuhan kayo niyan. Kasi nga, scam naman talaga yan. Makikita nyo, di ba? Wala naman silang secondary license. Eh dapat bago ka manghingi or tumanggap ng investment sa publiko, dapat meron ka munang secondary license. At makikita nyo yung kanilang mga investment schemes ay too good to be true. Napaka-imposible talagang maibigay. Puro pambobola lang. Mga kababayan, na-content na po natin dati ang J B F Gold International at nakagawa na tayo na review. At base nga doon sa review natin, nakita natin talagang Ponzi scam yan. At nagbigay na nga tayo ng babala na yan po ay isang scam kaya dapat po ninyong iwasan. Mga kababayan, pag nagbigay na po kami ng babala, makinig na po kayo dahil talagang scam po yun. Huwag po matigas ang ulo nyo, huwag po kayo magpapabola dyan sa mga scam companies na yan. Huwag kayong magpapabola doon sa mga papromo dahil marami ang nabobola doon sa mga papromo, mga parapol, akala nila legit kaya sasali sila. Lalo na kapag, uh, mga papromo, eh, may mga sasakyan, ah, tapos meron pa minsan nagpaparapol ng, ah, milyon, meron nagpapapromo ng buy one take one, o kaya double your money sa loob lang ng five days tulad nga ng, ah, Wealthwise International na ngayon nga ay umiiyak na yung mga members kasi tinakbuhan na sila nung C E O nila. Meron ding mga nabobola kasi lagi daw, ah, nag-e-F B Live yung C E O tapos lagi daw visible, so paano daw magiging scam? Eh, ang hindi nyo alam ay scripted lang naman yung F B Live na yun. Puro pambobola lang naman yung F B Live na yun. At wala silbi yun. Dahil kapag tinakbuhan naman kayo niyan, anong gagawin nyo dun sa F B Live, di ba? Wala din.
Ang kailangan nyo gawin ay magsampa ng kaso. Kahit ba makita nyo yung mukha ng C E O o yung pangalan ng C E O, wala naman silbi yun kung hindi rin kayo magsasampa ng kaso laban nga doon sa nang scam sa inyo. Kaya nga mga kababayan, hindi po assurance yung nakikita nyo yung mukha o nagsisend ng, ah, I D yung, ah, C E O. Dahil kapag tinakbuhan na po kayo niyan, wala na po silbi yun kung hindi naman kayo magpapile ng kaso. So mga kababayan, kailangan po umiwas na po kayo dyan sa mga too good to be true na mga investment schemes na yan. At wag na po kayo sasali dahil gusto nyo makabawi. Hindi po kayo makakabawi dyan. Lalo lamang po kayo malulubog sa kahirapan. So ito po ah, nagrereklamo na nga yung mga members kasi wala na nga payout. So ito, basahin natin yung comment nung isang member. Friday ang request ng payout, Wednesday ang release. Na-freeze daw yung bank account ng C E O. So ibig sabihin, hindi nila na-anticipate yan. Dumaan na yung Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Tas wag daw magpanik. Ni hindi nga nag-live yung C E O kuno. Pag nagreklamo ka sa G C nila sa Telegram, ikikik ka. Miski na investor ka pa, ibang klase. Eh mga kababayan, ganyan po talaga ang ginagawa ng mga companies. Kasi nga gusto nila yung mga positive lang daw, ayaw daw nila yung nega. Kasi nga, kaya ayaw nila yung nega kasi nga mabubuksan yung isip ng mga tao na scam yung nasalihan nila dahil scam naman talaga. Kaya nga mga kababayan, umalis na kayo dyan sa mga companies na yan. At kapag patakbo na yan, lahat kayo ay ikikik na doon nga sa G C. Katulad nga ng ginawa ng Wealthwise International at ng iba pang mga companies. So basahin naman natin yung sinabi nung C E O ng J B F Gold International. So ayan nga, na-freeze daw yung bangko nila or bank account, need daw maayos agad, ma-question na tayo sa mayat mayang pasok at labas daw ng pera. Eh kasi nga, yung mga ganyan mga palusot ng mga scammers ay gasgas na po yan, marami na po ang, uh, gumawa ng mga ganyan mga palusot. So nasa na ebidensya na talaga na-freeze yung bank account? Meron bang pinapakita sa inyong ebidensya yung C E O o puro daldal lang? Kasi kadalasan dyan puro daldal lang, puro kwento lang, pero wala namang ebidensya na talaga na-freeze yung bank account. Kasi nga ang ginagawa na ngayon ng mga pasimuno at mga kasabot dyan sa J B F Gold International ay nagwi-withdraw na yan. Wini-withdraw na nila yung pera doon sa bank account, tapos tatakbo na yan at magtatago. Tapos ito pa yung ibang sinabi ng C E O. So may mga legalities daw na hiningi daw sa kanya ng bangko. Ah, at, uh, kung i-scamin daw kayo ay di daw siya magla-live every night. Eh ang dami nga mga nang scam, lagi rin nagla-live pero nang scam. So hindi po assurance yung, uh, pag-F B live na talagang legit yung, uh, isang investment. Tapos cooperation daw ang hinihingi niya kung na-scam man kayo ng mga past company nyo, please wag nyo daw i-connect doon si J B F Gold International. Pero alam naman natin, scam din yan. Kasi nga wala nga sila legalities, di ba?
Ayan nga oh, siya mismo umamin na kulang sila sa legalities. So ayan na, kumpirmadong kumpirmado, scam talaga yan J B F Gold International. Yung mismong C E O na po ang umamin na kulang nga sila sa legalities. At isa talagang investment scam yan. I-scamin kayo niyan. Kasi wala naman silbi yung F B Live kahit ba araw-araw o oras-oras pa mag-F B Live yan. Kapag naabot na nila yung quota nila, tatakbuhan na kayo niyan. Mga kababayan, ayan po, kumpirmadong kumpirmado na po na talagang scam po yan J B F Gold International at uh, nalalapit na po ang pagtaob niyan. So umiwas na po kayo dyan sa Scampany na yan. Mga kababayan, dapat po bago po kayo sumali sa kahit na anong investment, dapat mag-research po muna kayo. I-check nyo lahat ng claims nila, i-check nyo yung legalities nila, dapat kompleto po yan. At hindi lamang po S E C registration ang dapat nyong hanapin, dapat po yung secondary license po. Kasi bago po dapat manghingi or tumanggap na investment sa publiko ang kahit na anong uh, kumpanya, dapat po meron po muna yung secondary license. At dapat po hanapin po ninyo yan sa mga kumpanya at i-verify po ninyo sa Securities and Exchange Commission kasi meron pong mga kumpanya or may mga companies na namemeke ng dokumento katulad ng C C O Media Philippines. Dapat po pag-aralan nyo muna yung pag-i-investa ninyo. Katulad niyan, di ba? Sinasabi nila sa gold trading. Dapat tignan nyo talaga bang posible yung ganong kalaking kitaan at guaranteed ba talaga yung kitaan o hindi. At meron din, di ba, yung mga crypto trading or futures trading or forex trading o kung ano mang trading yan. Dapat pag-aralan nyo po mismo. Kayo po mismo ang mag-try, mag-trade at tignan nyo, ganun ba talaga kadali ang kumita at talaga bang guaranteed. Kaya po kayo naloloko kasi nga basta-basta lang kayo naniniwala doon sa mga pambobola ng C E O, ng mga upline, ng mga recruiter. Kaya kayo binobola ng mga C E O, ng mga upline, mga recruiter para nga makuha nila yung pinaghirapan yung pera. At kapag nakuha na nila yan, syempre pahirapan na po na mabawi pa yung pera ninyo. Kaya nga umiwas na kayo dyan. Dahil marami na po mga lumitaw na mga companies, halos magkakaparehas lang na mga modus yan. At alam naman natin ang nagiging ending, ha, nagtatago at uh, tumatakbo yung mga kasabwat dyan sa mga companies na yan. At uh, kapag wala na ngang nakakaalala, ay magtatayo na naman ng panibagong Scampany. Kaya nga, umiwas na po kayo dyan sa mga too good to be true na mga investment schemes. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.